Hi, mga kaibigan, so tayo ay magluluto na naman. Magluluto tayo ng chicken wings na tawag nito, sinigang na pakpak ng manok yan, mga kaibigan. So ganito lang po talaga yung ating style. So alam naman natin na kapag kang ulam, parang ano yun eh, yung niluluto natin pabalik-balik, di po ba? <laughs> Wala tayong magagawa eh. Siyempre, ganun talaga. Kahit na pabalik-balik yung niluluto natin, importante meron tayong niluluto. Ganun din po, mga kaibigan, yung pagdating sa pagre-reels. Kung mapapansin <laughs> ninyo, pabalik-balik na lang din yung ating mga ginagawa, di ba? Kung nagluluto, yun, nagluluto talaga <laughs> yun, pabalik-balik yung ating niluluto, pabalik-balik yung ating mga reels, di po ba? Walang nababago dun. Yun at yun ang ating ginagawa. Kumbaga sa pagkain, sabi nga ng iba eh, nakakaumay yung pagkain na yan, <laughs> di ba? Nakakaumay yung reels na yan, di ba? Nakakaumay yung ginagawa natin kung ano. Kasi nga, pabalik-balik yung ating mga ginagawa. Bihira lang yung may nabago ng konti. Kaya ganun, mga kaibigan. So, ganun pa man, mga kaibigan, sana hindi tayo maumay. Dahil yun talaga, wala tayong magawa kundi yan. So, pabalik-balik lang ating ginagawa, luto, reels, di ba? So, pabalik-balik lang yan. Pero importante, mga kaibigan, kung tayo, mga creators, at saka mga viewers, ay nauumay sa ating mga napapanood. <laughs> Itong pinakamahalaga, mga kaibigan. Kahit kailan hindi naumay si Meta. <laughs> Di po ba? Yan ang pinakamaganda ron eh. Kahit kailan hindi naumay si Meta sa ating mga reels. Di ba? Sa paggawa ng reels, pagluluto, pagsasayaw, kanta, di ba? Iba't ibang activity. Hindi ho nagsawa si Meta eh. Yun ang pinakamaganda. At hindi siya nagsawa, bibigyan ka pa ng incentives, di po ba? <laughs> Yun ang pinakamaganda sa lahat, na hindi nagsasawa si Meta sa ating mga ginagawa. Lalong-lalo na kung mga original video yan, di ba? Hindi siya nagsasawa, di ba? Yan ang pinakamaganda roon, na basta't original video yan, hindi siya magsasawa sa ating mga reels. Di ba? Hayaan na natin ang tao, siyempre, nagsasawa dyan. Pero si Meta, talagang hindi siya magsasawa at bibigyan ka pa niya ng incentives. Di ba? Yun ang pinakamaganda sa lahat, mga kaibigan, na at sa ating mga ginagawa. Yung ating mismong pinagtatrabahuan ay hindi naumay. Thank you!